Okay, mga kakattle farming kabaka, my name is JC De Guzman of Alpha Agventure. Meron akong gustong share sa inyo ngayon, no, tungkol doon sa isa sa mga natutunan ko na tungkol sa pag-aalaga ng baka, which is yung papaano matukoy ang approximate lang naman, no, hindi eksakto, approximate na edad ng isang baka ayon sa dami, ayon sa quantity or absence ng kanyang permanent teeth or permanent tooth kung nag-iisa pa lang, no? Bakit? Hindi ba pwedeng malaman yung eksaktong birth date ng baka? Pwede naman. Yun ay kung ang pinagbilan mo ay nagme-maintain ng pedigree o yung record ng kapanganakan ng mga ruminant niya. Kagaya namin, no? Kapag ka sa mga kambing, tupa, rabbit, may pedigree. Even sa mga manok, no? Yung mga breeders namin na Rhode Island Red. Pero anong gagawin mo kapag ka, halimbawa, hindi nga walang kamuwang-muwang sa pedigree ang backyard raiser or pinagbilhan mo at tinatansya na lang niya kung ano edad ng kanyang binebentang baka. Okay? Ngayon, pag sinabi niya, oh, itong bakang ito, nasa mahigit 2 taon na to, mga between 2 to 3 years old. O, ikaw ngayon, na walang napanghahawakang pedigree, saan mo ibabangga o ibe-base ang sinabi nung nagbebenta sa'yo, no? Paano ka makakasiguro, or at least paano ka makakasiguro na nalalapit sa katotohanan yung sinabi niyang approximate na edad ng bakang binebenta niya sa'yo. So yun na nga. Ang baka, at maximum magkakaroon niya ng 8 or 8 na permanent teeth. 8. So umpisa, puro milk teeth lahat yan, yung 8 yan. Parang kagaya sa tao, no? Pero hindi naman lahat eh sabay-sabay yung 8 lalabas, no? Parang sa tao lang din. Una, dalawa, isa, dalawa, tatlo, and so on and so forth, no? Tapos yung 8 yon, yung 8 na milk teeth na yun, pag lumabas na lahat, paisa-isa, mapapalitan yun ng permanent teeth. So paano mo malalaman ang milk teeth sa permanent teeth? Mas mahaba yung permanent teeth kaysa dun sa mga milk teeth niya. Okay? So ngayon, dako na tayo dun sa paano matukoy ang edad niya ayon sa dami or absence ng permanent teeth. Kapag wala pang permanent teeth ng isang baka, ang approximate na edad niya ay 24 months pababa.
2 years below. Okay? Kapag naman isa o dalawa ang kanyang permanent teeth, usually sa, hindi pala usually, madalas sa harapan yan, no? Sa harapan. Parang sa tao lang din talaga, no? Yung unang umuusbong na permanent teeth or unang ngipin na napapansin natin mas unang lumalaki, yung mga nasa harapan. In the case of the cow, sa baba lang yan, no? Sa baba lang yung mga ngipin niyang yan. Kapag 1 to 2 permanent teeth, ang approximate na edad niya ay between 20 to 29 months. 20 to 29 months. Kapag 1 to 2 permanent teeth. Kapag naman na between 3 to 4 permanent teeth, ang kanyang approximate na edad ay between 28 to 38 months. Kapag 3 to 4 permanent teeth, between 28 to 38 months. Kapag naman na between 5 to 6 permanent teeth, ang kanyang approximate na edad ay between 35 to 47 months. Ulitin ko, kapag between 5 to 6, ang kanyang permanent teeth ay between 35 to 47 months ang kanyang edad. Kapag naman between 7 and 8 permanent teeth, ang kanyang approximate na edad ay between 43 to 58 months, no? 43 to 58 months. Ulitin ko, kapag ka 7 to 8 permanent teeth, between 43 to 58 months. Okay, so i-recap lang natin. Kapag wala pang permanent teeth, nasa 24 months pababa ang kanyang approximate na edad. Kapag naman 1 to 2, between 20 to 29 months. Kapag ka 3 to 4, nasa 28 to 38 months. Kapag ka 5 to 6, nasa 35 to 47 months. Kapag ka 7 to 8, nasa 43 to 58, no? 43 to 58 months. So, sa pamamagitan niyan, pag bumibili ka ng, kapag alam mo na yung mga binanggit kong yan, memoryado mo halimbawa, no? Pag bumibili ka ng baka, itaas mo lang yung ano lang niya, itaas mo lang yung upper lip niya or ibaba mo yung lower lip niya para makita mo kung ano, natapon ng tubig. Para makita mo kung ilan na yung permanent teeth niya kung meron man. Okay? So, halika. Lapitan natin. So, yun ang technique dyan, no, mga kabaka. I-memorize nyo lang yon, yung mga binanggit kong approximate na edad ayon sa dami ng permanent teeth ng baka. O, edi kapag buyer ka, bumibili ka ng baka, iaangat mo lang yung labi niya, no? Para makita mo kung ilan yung permanent teeth niya. Okay?
Susubukan kong anuhin to ha, itong baka. Iangat yung kanyang labi. Kinakabisa ko pa ang temperament ng bakang to dahil kadarating lang neto. So sinusukat ko pa yung kanyang may tinatawag tayong flight zone, no? Yung mga bakang galing rancho, wild ang mga yan, no? So wag mo siyang gagawing parang aso lang or kambing o tupa, no? Eh, yung mga native na kambing, kahit tabihan mo yan, di ka kayang ibalibag, no? Mas malaki ang tao dyan sa mga hybrid lang na kambing, no? Maliban syempre doon sa mga naglalaki ang Anglo-Nubian tsaka Boer, eh kapag bakang ganyan, huwag kang masyadong kampante or komportable na ano, looks can be deceiving, na? Minsan gaganyan-ganyan ang baka, pero pag tinabihan mo yan, nako, baka mamaya eh, makita ko sarili ko sa taas ng mangga. <laughs> So may flight zone tayong tinatawag. Ano yung flight zone na yon? Yung perimeter, no? Yung nakapalibot sa kanya na inaalaw ka lang ng baka na dumikit sa kanya hanggang halimbawa, kung hanggang dito eh, hindi pa siya nagiging defensive, oh, hanggang dyan pa ang kanyang ano, flight zone. Hanggang dyan pa niya ako inaalaw na pumasok dun sa kanyang sabihin na nating territory. Pero once na dinikitan ko yan, halimbawa, no? Halimbawa, one foot na lang ang distance ko sa ulo niya. O tapos eh nag-wild siya doon. Ay, ibig sabihin eh, ano yan, pinasok ko na yung kanyang flight zone pagka ganon. So ayan, na inilihis ko lang ng kaunti, ano, dahil tumayo ako kanina nung lumalapit na siya. Para nga gusto kong i-share sa inyo kung ano ba yung flight zone na yon, maliban dito sa ay binahagi ko na sa inyo tungkol sa approximation sa edad ng baka depend relative dun sa dami ng kanyang permanent teeth, no? A few days ago, kahapon yata or the day before, the day before yesterday, na-check ko na to kung ilan yung permanent teeth niya, no, nung bago dumating. Nasa dalawa pa lang. So meaning to say, sabi sa akin ng seller, eh nasa 2 taon na daw ito mahigit, no? Pero wala pa ng 3 years. So tugma naman dun sa napag-aralan ko na kapag ka 1 to 2 permanent teeth, ang kanyang approximate edad ay between 20 to 29 months. So that's about mga up to 2.5 years, no? Pagka ganun. Ayan. O, sana may natutunan kayo ha, paano sa mga bago-bago pa lang sa pagbabaka kagaya ko. Sana may natutunan kayo doon sa ibinahagi kong natutunan ko rin. Doon sa mga datihan na dyan, malamang di nyo na kailangan yung sinabi ko. O, ayan. Tingnan natin. Ayan, o. Nagkaganyan siya. Paglaro. So, kailangan alis to. O, try kong iangat ha. Lumapit.
Tatry natin. Nakikipaglaro minsan to eh. Tatalon-talon na ganyan. Subukan ko. Halika, halika. Ayan. Then nakita niyo permanent teeth niya. Layo muna tayong konti. Medyo parang bumubelo siya eh. Ayan. Kanina ngumanga siya. I don't know kung na-capture sa camera yan. Lumabas yung kanyang dalawang permanent teeth. Okay. Ayan. So yun lang ang gusto ko ibahagi sa inyo. Sa mga next na cattle related, sa mga susunod nating cattle farming related videos, ang mga plano kong i-share sa inyo ay yung kung ano ang feeding program ko sa mga breeders. Iba kasi ang feeding program para sa fattening, iba ang sa breeding. Mas intensive ang sa fattening kumpara sa breeding lang. Minimaintain mo edad. Mas maraming kinakain yung sa fattening kaysa sa breeding. Ayan. Oh. Pakita mo nga yung teeth mo. Oh. Ayun yung ngumanga. Anyway, sige, huwag natin pilitin. Papalitan ko yung tubig niyang yan dahil tinumba niya eh. Ayan, kakain pa yan. Okay, let's end the lesson from here. This has been JC of Alpha Agventure, your source of science-based, experience-driven, and technology-oriented tips on livestock farming.